Hi guys! Good afternoon, good afternoon! Ay guys, nandito pala kami sa office ngayon. Ito lang ang ginagawa namin sa ngayon. Ito lang siya. Nagkaan lang ako ngayon kasi dapat mag-update ako ng mga bali ng tao. Kaso lang nga, sa ngayon, magpapasweldo sila. Kaya hindi pwede mahiram yung bali po. Kaya nga gayon guys, ang gagawin natin, ito lang. Ayan yung tingnan nyo guys ang ano, yung isang kasama ko dyan, oh. Uy, pahinaan mong ano mo, kay mabaka ma-copyright siya. Ayan siya guys, tingnan mo. At saka ang isa gumagawa ng kanyang ano, billing. Ayan. At saka ako guys, nanonood din ako ng akin na vlog. Ayan. Diba? Kaya guys, dyan lang kayo guys. Dyan lang kayo ha. Tayo lang kayo dyan muna. Ayan. Steady lang kayo dyan. At least, makikita nyo ako, di ba? Ngayon, kwento-kwentuhan tayo guys. Kasi, actually, ako guys, ang bala ko talaga sa buhay, pagdating ng panahon, hindi ko alam kung maganda pa ang, yung pag maganda pa ang yung ano ko, magstay ako dito sa Manila. Pero kung hindi, baka mapipilitan ako umuwi ng probinsya. Doon sa probinsya ng asawa ko. Kasi doon marami silang puno ng kahoy at kahit saan lang makatanim-tanim ka doon sa kanila. Eh, medyo malapad-lapad pa naman ang taniman doon. Kung sa ano ba, kahit sa mga 100 square meter or 800 square meter, pwede ka pa na makatanim doon na kahit anong gulay. Kahit doon ka na araw-araw kumuha ng gulay na yun kapag once na naitanim mo na siya. Pag natanim mo na siya, maghintay ka na ng halimbawa, 2 weeks, 3 weeks, or 1 month. Maano mo na yun. Pag isang buwan, maano mo na siya guys, makaano ka na talaga, maka-produkto ka na ng tanim mo kagaya like okra, sitaw, mga alugbati, ano pa ba yun? Alugbati, Alugbati at saka
Alugbati at saka.
Uy, naka-ano ako. Ano, alugbati, mga ano tawag nito? Yung kalabasa, sitaw.
Masarap yung ginataang kalabasa na may sitaw.
Yan ang ulam ni Jenny kagahapon.
Yung ulam mo, Jen?
Sitaw na may kalabasa na may hipon.
Sarap nun.
Kaya masarap iulam.
Tapos may crab.
Yun. Sa amin, hindi na crab ang kailangan.
Tapos may
Ano na lang. Ano ba yung kinukuha sa, ano, sa ilog?
Ilog?
Ano tawag yan?
Crab mentality.
Hindi ko na.
Ano tawag nun?
Ulang?
Ulang, hindi ah.
Isa pa?
Ano? Crab.
Yung crab la, ano gani na?
Na maliliit.
Itim?
Talangka.
Ah, talangka.
Talangka.
Yun, mga talangka na lang.
Talangkit. Pag maliit, talangkita.
Pag baka uwi ako ng probinsya, talangka na lang.
Kailan ka uwi, Nick?
Ganda dun ma'am ah.
Sama ako.
Ah,
Sa baba niyo ma'am. Sila yung
Nick, sama ako.
oo.
Kailan ka uwi?
Sige,
Magpasara Iloilo tayo tapos diretso tayo sa beach.
Sa Sir.
pwede naman.
Matabungkay.
Distansya sir. Sa may
Ay, malayo yon.
Matabungkay?
malapit lang.
Ano yan?
Saan?
Batangas?
Ay.
Sa sir, Estancia, sa Cogon Island.
Nako, Diyos ko po. Ano, pumunta ng ano, si Kugon, oo, pwede.
Natapos ko lang yung mga training.
Sa Kwan, ano ba yung isa?
Isla Gigante.
Isla Gigante.
Nakapunta na yan siya doon.
Or sa,
Panay? Nakapunta na ako dun.
Meron pa sir, Badiangan.
sa Badiangan, oo, maganda din dyan.
Nogas Island. I've been there.
Kailan kami doon ma'am? Sama kami.
Yung mga isang linggo ganun. Kailangan ko mag-relax kasi puno na yung utak ko. Kailangan ma-distress.
Yan guys, yun, pupunta kami ng ano, pupunta kami doon ng Panay Island.
Tapos,
Puro billing ang ginagawa ko ah.
Pero,
ito na.
kakain lang kayo ng ano gani niya?
Maganda pumunta dun sa ano, seafood capital.
Ang tawag dito?
Sa Juan,
Roxas.
Yung utan-utan ba na kwan, lupo-lupo at saka ano,
Roxas,
Otan-otan, lupo-lupo at saka ano, uko-uko.
spinach, spinach.
In,
<laughs> Spinach.
Sa uko-uko, neg,
Ano tawag yun sa atin? Spinach?
nakadto ka na sa spinach garden.
ano, yung kuliti.
Kulitis, yun, yun.
Social ang salita. Social akong spinach. Kulitis lang.
Kulitis.
Kulitis.
Na, nakalimutan ko na sir eh.
<laughs> Teka, hindi ko nga ano, maano yung ano.
Tsura sa kulitis.
Yung May tinik siya.
May tinik.
Na wild.
Medyo makakuan.
Yung green na may mga tusok-tusok.
Oo.
Na pag tumanda, may
Yun talaga.
Sa ko lang, manok ah, native na manok.
bulak.
Yun na ang ano, yun ang oh, Lupo naman ang sinasabi mo.
Medyo mapait. Hindi mapait ang lupo ah. Kulitis, medyo mapait.
Hindi, hindi ito yung mapait ang ano kulitis ah. Baliktad ka man ah. Ang lupo yun ang kwan pag masubrahan. Yung ginakuha sa tabi ng ano, palayan,
Wala yan?
Pilapil.
oo, pilapil. Sa nakaraan nga, pagpunta namin doon, ano eh, mataba. Sabi pa naman na, "Tiya, yan, dami, oh, taba-taba."
Pero di ba may kahawig siya na ano, hilamon?
Mm.
Ang lupo.
Pero tubo, ano,
Jen, nasend na
yan ang mga balak sa buhay.
Saan?
Sa sim.
Pagdating ng ano, kaya kailangan mag, ano na, ano ba, mag-relax, relax naman guys.
Sa inyo? Okay. Hindi naman.
Hindi naman pwede na puro lang tayo trabaho.
Sana all.
Sana all.
Nagre-relax, relax.
Pero hindi pa naman sa ngayon.
Sana all nagpaplano na namang umuwi ng probinsya.
Baka next year.
Paano ko kaya ito pala iya, ano?
Nung nakaraan, nag-eroplano din kayo, ma'am?
Oo naman.
Magkano pamasahe ninyo?
Mura lang.
1.7. Ngayon, 1.7 lang. 1.5, mga ganun.
Mag-eroplano ka na pag umuwi ka kaysa magbarko.
Diyos ko, ang barko,
Kaya nga.
Bakit nung nakaraan, 8,000, 9,000?
2,000. Ay, nako. Kuha na yun. Season, ano na yun.
Hindi, nung December nakaraan, 9,000.
Hala, ang ginagawa shopping daw ng mga brother ko.
Isang pag-uwi ko, 5,000. Na iwan ako ng ano, ng aeroplano.
Eh, naiwan ka nun eh. Pero kung hindi naiwan, mura lang. Hindi lalagpas ng 3,000.
Oo, one ano lang yun.
Bakit ka kasi naiwan?
1.5 lang yun.
Kasi nagbugit-bugit siya. Ay.
Sige lang, okay lang yun. Hindi naman alam ng iba. Diba? Kaya guys, yan lang mga balak natin sa buhay. Thanks for watching. Like, share, and subscribe.
Bye mga kamundar!
Bye mga kamundar. Kung sino pang
Like, share, and subscribe! <laughs> Ganun na yan.
hindi pa naka-follow, please follow. Hit the bell button. At saka thumbs up.
Parang umalis.
Bye guys! Thanks for watching!
Bawal matulog.